Hello, mga kasari, so ayan, nilipat ko na itong mga kahon ng Red Horse, mga kasari, dahil nga nag-ayos nga doon sa taas ng bubong, mga kasari. Habang nag-ayos nga doon ay nag-ayos din ako dito sa loob ng tindahan, mga kasari. Bali tumutulo at bumabaha pala yung aming tindahan, mga kasari, dahil bulok na pala yung yero at medyo mainit-init nga ngayon. At nagpabili at bumili na pala kami ng yero dahil pinagawa na nga namin, mga kasari, dahil nga hindi nga ako makatulog dahil nakapuyat din ako dito sa pagbabantay dito ng aming tindahan at lalong-lalo na doon sa kusina, mga kasari, dahil nga ang dami rin butas doon sa aming bubong, mga kasari. At ayan na nga, medyo mainit-init na kaya bumili na talaga kami agad-agad dahil nga baka dumating na naman yung ulan at talagang mapupuyat na naman ako dito, mga kasari. At bali inayos ko na nga itong mga kahon-kahon dito ng mga soft drinks, mga kasari, dahil nga hindi na tumutulo at nagpalit na nga kami ng bubong sa mga oras niya ng mga kasari. Ilipat ko na pala itong lamisa o yung pinapatungan dito ng stante, mga kasari, dito sa may pintuan dahil nga dito ako magsusulat o dito minsan ako dito ako magre-repack dahil hindi naman talagang tumutulo nito. At nagwalis-walis nga muna ako dito at pinunasan ko itong aming sahig, mga kasari, dahil ang daming ang putik dito sa sahig. At tingnan nyo man na yung aking asawa at bising-busy ngayon sa pagpapagawa ng aming bubong doon sa taas, mga kasari. Bali dalawa pala sila gumagawa at tinutulungan nga lang yung mga kasari. Siyempre ako hindi naman ako mapakali dito sa aking tindahan. Siyempre ilipat-lipat ko naman dito kung anong pinakaganda dito, anong ikaganda dito sa aking tindahan, mga kasari, ay ginagawa ko talaga. Napakahirap talagang gumawa ang mapagawa ng bahay ngayon, mga kasari, dahil sa mahal nga ng materialis ngayon. Sa yero pa lang ay umabot na talaga ng 600 plus o diba? Ilang yero lang pala yung binili namin kasi kailangan ko nga dalawa lang na yero ang binili namin. Yun pala nakaabot kami ng 5 yero dahil nga yung aming bubong ay talagang bulok-bulok na at talagang gumastos na nga kami dito, mga kasari. Parang naalala ko nga dati nung napagawa ko dito ay yung yero lang ang isang piraso ay nasa 300 plus, pero ngayon nga, mga kasari, ngayon ay may pintura na umabot nga ng 600 plus. Grabe talagang taas na ng mga bilihin nga talaga ngayon, mga kasari. Sobrang sobra na, kaya pag magpagawa ka talaga ng bahay ay talagang napag-isipan mo talaga o kailangan talagang meron ka talagang malaking halaga sa pagpapagawa dahil sa materialis pa lang ay talagang grabe talagang gastos mo. Ilang yero nga lang yung pinalitan, mga kasari, pero nakamagkano din ako. Akala ko nga lang dalawa lang talaga yung mauubos namin dito at mapalitan namin ng yero dito sa aking tindahan sa kusina, mga kasari, pero ang dami na palang bulok-bulok dito at wala na talaga akong choice, kailangan ko na talagang palitan dahil nga baka pag dumating na naman yung ulan ay baka iba na naman ang tumutulo dito sa aking tindahan o sa aming bahay, mga kasari. Kaya no choice talaga tayo, kailangan talaga natin bumili at kailangan talagang gumastos pagdating talaga dito sa ating bahay, sa ating tindahan, mga kasari. Kaya naman sa mapupuyat tayo at bumaha na ang ating bahay o ating tindahan, kailangan talaga nating palitan para hindi na tayo mapagod sa kakabantay ng ulan pagdating ng araw, mga kasari, dahil sa tulo nga. So ayan na nga, mga kasari, pagkatapos ko nga mag-ayos dito ng mga bote at itong mga lamisa, mga kasari, tingnan niyo naman, ang ganda naman nakalabasan itong aking inayos dito sa aking tindahan, mga kasari. Hindi ko nga alam, bigla-bigla na talaga ako mag-ayos dito at maglilipat ng aking mga paninda o aking mga stante dito sa aking tindahan, mga kasari, lalong-lalo na pag wala akong ginagawa. Bigla ko na lang talaga naiisipan pag wala talaga akong ginagawa, lalong-lalo na pag nakaupo talaga ako, mga kasari, at nagmuni-muni at ito talaga ay naisipan ko kung paano ko nga maisaayos, kung paano ko ililipat at paano ko maayos na maganda yung aking tindahan.